So, ayan mga kaibigan, wala rin silang tinda. Papunta ito kay Diwata. So, by bus operation kasi. So, kaya marami pala. Halos lahat dito. Yan, may kainan to eh. Wala silang kainan kasi nga dahil sa clearing operation. Yan. Dito, may karinderya din dito. Wala din ngayon, no? Yan, malinis dito mga kaibigan. Halos lahat pala ng side dito, maklearing. Ayan, so walang mga sidewalk vendor dito ngayong araw, no? Magkatapos ng clearing kahapon. Ayan mga kaibigan, dito din wala ding nagtinda. Oh, ayan yung kay Encanto. Dati nag-iiwan dyan sila Encanto ng mga gamit, ngayon wala. Nay. <laughs> Yan mga kaibigan, ng aga-aga may mga traffic enforcer. Yan o, katalikod. Ayan mga kaibigan, nandito na tayo banda kay Diwata. Ayan. Wala na yung mga ibang sidewalk vendor dito. Isa na lang yung naiwan. No? Tingnan natin ang update kay Diwata matapos siya ay may branch na sa Quezon City, no? Semento na din ang sahig dun sa kabilang side. Pasukin natin ang loob mga kaibigan. Eh, pwede magtanong? Wala si ano, Madam Diwata.
Security po.
Ay, nandun siya nagtambay? Kaya pala walang tao dito masyado. Yes, sir, salamat. Wala daw, sabi ni personal assistant niya, si Jake. May ice cream din.
Ayan yung sasakyan ni Diwata. Ay, kita ko yung ano. Ayan yung payong na malaki. Ayan, so, si ano, <laughs> sino yan?
Kahapon, ang daming tira pa na soft drinks yan eh.
Sir Vincent. Ayan, so wala pala si ano dito.
Kahapon, di ba nag-order kahapon? Marami pa rin tira na soft drinks eh.
Madam Cashier, asan si ano?
Balo, isa lang. Wag, ilan lang, bilhin mo, wag yung lahat.
Madam Cashier, pwede magtanong?
Ayun nga ang mahirap. Panggabi, hindi nakakabili ng ano, hindi nakabili ng pang-grocery. Ako palagi. Dapat
Ayan yung update natin dito kay Madam Diwata, no? Medyo wala masyadong tao kasi si Diwata nasa Quezon City pala. Wala si Madam Diwata, si Madam Gina na lang. <laughs> Pagtuunan natin ng pansin.
hindi na pagtungan ng pansin kaya para sumikat.
Madam <laughs> Cashier, asan si Madam Diwata?
Nasa QC si Madam Diwata.
Ayun, nandun. So, nandun din ang fans, mga supporters ni Madam Diwata. Na, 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 na. Ayan, Sir Vincent. Hi, Sir Vincent. Hindi ka sumama sa Quezon City? Hindi ka sumama sa Quezon City? Ay, nasugat ka? Ba't ka nasugat?
Tsaka nagpahinga ako, naglambing ako sa sweetheart ko.
Ha?
Hindi ko na naalala.
<laughs> Ah, kaya dito ka muna. <laughs> Okay, thank you.
Mga basher dyan, kung wala kang pares, kumain ka na lang dito para magka-pares ka.
<laughs> Ayan. So, tuloy-tuloy pa rin ang mga kumakain dito. Ayan, ang dami nang naligpit ni Kuya. Oh. Ayan, Sir Jake. So, ayan yung update natin ngayon na may branch na si Diwata sa Quezon City. Ngayon ay nasa Quezon City branch siya. Vlogging. Uy, may sound, may music dire.